Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Alam na ng taong bayan kung ano ang dahilan ng hiwalayang Dominic Roque at Bea Alonzo at hindi na matuloy-tuloy ang kanilang kasalan. Sabi nga nila, nakapublic, nakapubliko ang uh, pagiging engaged at uh, engagement na Dominic at Bea Alonzo. Dapat nakapublic din at isinapubliko din ang dahilan ng hiwalayan nila at hindi na matuloy ang kasalan. Disclaimer lamang po, ito po ay walang confirmation, base lamang sa aking research at nalalaman at napanood sa mga social media, lalo na sa YouTube at sa account ni Mister O G Diaz na O G Diaz Showbiz Update na walang confirmation at uh, kailangan mo nating i-research kung ito ba ay totoo o hindi. Una, alam natin na si Bea Alonzo ay galing sa simple at mahirap na buhay, nagsimula sa humble beginnings at subalit nagsumikap, nagtry maging artista dahil sa kagandahan, siya ay nag-click, sumikat, nagkaroon ng lifetime, nagkaroon ng spotlight sa showbiz kung saan naging love team niya, naging long time love team niya at leading man si John Lloyd Cruz. Yumaman at maraming naipundar sa Bea Alonzo sa pagiging artista at sikat na bankable star sa Pilipinas. Siyempre, andyan ang farm niya. Kahit naman ako siguro, pag galing ako sa hirap at umangat ako, siyempre, mayroon akong sigurista style. Yes, sigurista style. Dahil pinaghirapan ko, talagang uh, pag-ingatan ko. At uh, yun nga, nagkaroon ng prenuptial agreement at hindi natin masisisi si Bea kung mayroong ganong agreement sa kanila ni Dominic. Dahil lahat ng kayamanan, lahat ng anong ari-arian ni Bea ngayon, pera, negosyo ay kanyang pinaghirapan. Sariling dugo at pawis ang kanyang ginawa para makamit ang mga pangarap na yon at ang mga bagay na yon. Ano nga ba ang punot dulo, ang dahilan bakit hindi natuloy ang kasal ng dalawa nang sa gayon pumayag naman at pumirma? Sumang-ayon itong si Dominic sa prenuptial agreement na inihain ni Bea Alonzo at ng kanyang pamilya. May nalaman bang bagay itong si Bea Alonzo tungkol sa buhay ni Dominic Roque? Mayroon bang isang uh, sikretong nalaman itong si Bea kaya nagkasundo silang maghiwalay at hindi matuloy ang kasal? Ito ba ay may kinalaman sa klase ng socio-economic status ni Dominic ngayon na kulang ba sa pera o kayamanan si Dominic? Or kumbaga mas matimbang ang kayamanan para kay Bea Alonzo kumpara sa tunay na pag-ibig niya
Marami naman talaga sa mga lalaki, lalo na yung mga mababait. Nauuna talaga mag-sorry kahit walang kasalanan. <laughs> Para matapos na, ako na magsasorry. May mga times na naglalasing din ako, na yung iba doon talagang doon ako nakakaramdam siguro ng pagiging broken-hearted. Doon kaya time na Nalolost ka sa buhay, pero thankful din naman ako sa mga kaibigan kong sumuporta sa akin na nakakasama ko. Mas magandang maging totoo ka sa sarili mo na eto ka, na hindi ka nagtatago, hindi ka nagpapanggap na kung sino ka man. Baka minsan kasi nagpapanggap kang mayaman ka, nagpapanggap kang ganito ka, pero hindi naman pala. Tapos pag nalaman ng babae, ah, mawawala ng gana sa'yo kasi hindi ka naman pala yung totoong taong yun. Parang gano'n.